Oh mga day, samahan nyo nga ako for today's video. Alas nuwebe na nga yan ng umaga mga day at medyo may kadiliman pa nga. At hindi pa nga ganun kaaga, parang alas singko sa ating mga day. At sa mga oras na yan mga day ay sobrang lamig. At nandito na nga ako sa street kung saan kami bibili sa butcher. At napadaan nga ako dito mga day kung saan pwede kayo magtingin-tingin ng mga presyo ng mga bahay-bahay dito mga day. Alam mo, nakakalula talaga ang presyo mga day. Until na hanggang panaginip na lang talaga para sa akin ang makabili ng bahay dito sa the Netherlands. Dahil ginto nga mga day ang presyo dito. At na makarating nga ako, wala pa nga dito yung aking kaibigan. Kaya naghintay pa nga ako dyan ng mga fifteen minutes. At nag-message nga siya sa akin na nakatulog pala ang amaw. At medyo napamahal nga kami doon sa butcher ga dahil ang plano talaga namin is bumili ng um, pork belly mga day para sa aming uh, party nitong darating na Sunday. Kaso mga day, hindi nga kami nakabili dahil sobrang mahal. Yung limang kilo ay umabot ng eighty-nine euros. Kaya na magkalkyo sa peso mga day. Kaya naman na uh, lumipat kami ng ibang lugar dito sa Mijdrecht at nag, uh, nadaanan nga namin itong mga bilihan ng sapatos at napatingin na nga rin kami.
At kinagabihan.
At uh, nga mga day at napaaga nga ang uwi ng aking uh, bebe. Sabi ko sa kanya, ay pumunta nga kami dito sa Makro sa Amsterdam mga day. thirty minutes nga lang ito mula sa aming bahay kung magkakar nga lang kayo. Ito nga pala yung isa sa pinakamalaking Asian store dito sa the Netherlands. Dito mga day ay pulduhan kung bumili mga day. Pwede rin naman mga tingi-tingi mga day, depende sa budget ninyo. So minsan lang kami makarating dito o pumunta dito mga day. Siguro mga twice a year lang mga day. Kasi hindi naman na ganun kami madalas talaga na nagpupunta dito sa may Amsterdam para bumili ng mga Asian na pagkain, mga ganun mga day. At dahil nga kailangan nga namin bumili ng basmati rice at hindi nga ako pwedeng kumain ng ibang rice maliban sa brown rice at saka sa basmati rice kasi nga yun nga yung mga lower sugar mga day na pwedeng ko nga kainin once na nagkikrip ako sa rice mga day. So nakita ko nga yung mga isda dito, yun ang kahirapan dito mga day, ay hindi nga kayo masyado makakabili nga dito ng mga fresh na isda. Kung makakabili man kayo ay sobrang mahal mga day, kaya tiyaga-tiyaga tayo sa mga frozen na food dito tulad ng mga isda. At kung karne naman ay makakabili naman tayo sa mga butcher ng mga preskong mga uh, karne. Pero isda talaga mga jay, nako, sobrang malulula talaga kayo sa presyo mga jay. At dito nga kung na-i-compare ko sa ibang Asian na store, mas mura nga dito mga day.
At nga kilo-kilo na nga kung mabibili ninyo yung mga ibang uh, isda dito at ibang mga uh, pwede nyo magamit sa pagluto. At uh, dito nga sa bandang dito ay kumuha na nga si Papa Lin ng uh, twenty kilos na bigas sa basmati. So yun mga day, mas uh, maganda ang basmati sa mga may diabetes mga chay. Pero limit lang tayo, one cup lang, <laughs> di ba? Huwag tayong magsusobra. Sabi nga, mas masama kapag sobra-sobra ang ating kinakain, no? At dito nga makakabili rin kayo ng mga iba't ibang gamit na pwede ninyo mapakinabangan. Tulad ko mga dyan, nagbebenta ako ng uh, lutong uh, ulam. So pwede kayo makabili dito ng mga styro o mga lalagyanan na, na pwede nyo magamit, no? Dito makakabili rin kayo ng bultuhan mga jay. Meron ganito uh, store sa Utrecht pero hindi ganito kadami. Unlike dito mga jay, makakabili kayo ng kahon-kahon talaga mga jay. As you can see, para siyang storage pa. So no, same lang ng pangalan, same lang ng brand mga jay. Pagbibili talaga kami mga jay ng bigas na sako-sako o kilo-kilo, dito ko talaga gusto bumili kasi nakakamura talaga kami mga jay. So nadaanan ko nga itong lumpia dahil hirap na hirap talaga ako makabili ng lumpia wrapper dito sa lugar namin. Dahil kailangan ko pa nga dayuhin. Kung hindi sa Oriental, sa Utrecht, eh dito sa Mijdrecht. Eh, so mga jay, hirap na nga tayo magano, <laughs> bumiyahe-biyahe dahil malaki na nga yung tiyan ko mga jay. At wala naman ako sasakyan. So bumili na ako ng apat na pack mga jay. Sobra-sobra na yan. Kung meron man mag-order sa akin ng lumpia mga jay, at least ready na mga jay. Hindi ko na kailangan maghagilap pa ng wrapper. Minsan kasi ubusan talaga mga jay. Lalo na nagdarat um, nitong nakaraang holiday. Sabi ko nga kay Papa Lee, kung malapit lang ito talaga sa atin, oy, lagi talaga ako magbili dito mga jay. So even ang mga ibang gulay mga jay, tinitipros, uh, I mean, <laughs> tinitipros, pinoprosen talaga nila mga jay para tumagal ang uh, lifespan. So yun talaga ang ano no, ayun talaga ang disadvantage ga, kapag uh, advantage ninyo mga ga kapag nasa mainit na lugar <laughs> kayo mga day, kasi makapagtanim talaga kayo mga presko ba, ang makain ninyong isda, makain ninyong gulay. Dito mga day, bihirang-bihira ang ano, may mga green na uh, greenhouse naman dito mga day. So pwede naman makabili, makabili kami ng fresh na vegetables. So nakakita pa nga ako dito ng noodles, no? Yung canton mga day, ay sobrang natuwa talaga ako na sobrang dami pala dito mga day na Filipino product. Dati kasi parang wala man day. Kaya nang makita ko to, day, kumuha na ako. Pero hindi natin to kainin ngayon. After natin manganak as a treat ba. So kumuha na ako ng tigda dalawa, bawat flavor mga day. Na-miss ko talaga ang ano. May nabibili naman dito mga, maraming mga Pinoy dito mga day na nagtitinda, no? Ng mga produkto na meron tayo. Pero sobrang mahal man day. Talaga naman na lula ka rin sa pres presyo. Pero hindi mo man maano, no?
Hindi man natin masisi kasi nga galing pa Pilipinas mga day, ilang oras pa yan, no? Bumiyahe para lang makarating dito sa the Netherlands. Sobrang natuwa talaga ako, day, at kumuha nga rin ako ng gata kasi magluto ako ng biko mga day. Pero hindi nga tayo pwede kumain ng biko, no? Magluto lang ako ng biko para sa mga kaibigan ko. Dahil gusto ko maram- maramdaman nila na nasa Pinas lang tayo, uy. <laughs> So ayun mga day, at nakakita nga rin ako ng ligo sa artist mga day. Ilang taon na ako hindi nakakain ng ligo, uy day. Kasi ano, meron man dito version ng ligo sa atin, pero iba pa rin talaga ang lasa ng ligo sa atin mga day. Yung sardinas sa mga day, no? Diyan ako lumaki mga day. Lagi ko yan inuutang sa tindahan dati, no? So ayan, mga toyo, suka, ay talaga namiss ko yan mga day. How I wish meron talaga akong pamilya sa Pilipinas na magpadala na ba ganitong produkto ba sa akin. Pero huwag na natin asahan mga yun. <laughs> Kasi ma mahirap ang buhay ngayon mga day, no? Ma- mahal na talaga ang presyo ngayon sa Pilipinas. Kaya uh, dito na lang tayo mga day. Tiyagain kung ano meron, no, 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 huwag na maghanap. <laughs> So, eto na nga, yung mga, uh, sa mga oras na nga yan, magbayad na kami ni Papa Lino. Kinakabahan ako niya, magkano kayo mabayaran <laughs> namin. Sana naman hindi umabot ng two hundred. Sa awa ng Diyos, hindi naman, no? At pauwi na nga kami sa mga oras na yung mga day. Joy, joy!